Good afternoon guys, panibagong araw, panibagong vlog. Pasilip sa ano, sa old karaoke. Ano pa to, dekada eighty, dekada ninety. Ito, sikat ito nung araw. Shout out sa mayroon mayroong mga ganito. Titesting ko siya kung gumagana pa ba. Yan o. Ni-restore ko lang to yung sa ano, pati yung body niya. Yan, kita nyo. Nabulok na yung yung ano nito, yung pinaka pinaka housing niya. Bumigay na. Yan ang napabayaan. Galing pa to ng ano, Bicol. Mayroon ito si Kuya Steve at saka si Uwa Channel T V. Yan. Pasilip ko sa inyo yung ano guys, yung pinaka laman ito. Ang problema nito guys, ito bumitaw na to ito kasi dahil kinalawang. Yan, pakita ko sa inyo. Yun ang laman niya guys. Yan o. Hindi pa to tapos na dahil meron siyang kakaiba na problema. Di ko alam kung saang parts kasi di man ako ganun ka galing sa ano ng pisa. Nagpapatay-patay siya. Palagay ko itong main board merong maluwag na pisa o wiring. Yan o, ito yung twelve volts o fifteen volts pala siya. Yan o, twelve volts at saka fifteen. Yung brown at saka itim, yan yung two twenty. Yan yung pinaka-transformer. Tapos may speaker siya na ilang watts ba to? Di maklaro. Ayun, Synchro Box yung ano niya, tatak. Yun na, fifty watts yung mid-range. Mayroon siyang thirty watts, thirty watts na tweeter. Iyon. Kaya Ito lang pala yung pinaka-amplifier niya. Yan. Pinaka ano yung pinaka ano yung I C niya. Taiwan. Ano yata ito? Be? Hindi makita. Mahirap. Pa-testing natin, be. Yan lang siya guys. Ugong. Wala. Sana yung ano nito? Sana yung F M A M. Puro ugong na lang siya. Okay. Yan ang problema niya. Yan guys, naugong na lang siya. Wala na talaga siyang ano. Hindi ko alam anong pinaka ano nito. Toot, parang may barko na lang siya. Palagay ko may problema yung ano niya. Nagda-divert yung supply. Nangangamoy. Pa masusunog yata. Ano? Dalawa to sila nandun sa kabila. Nandun sa kulungan ng aso. Wala na talagang ano siya. Palagay ko yung pinaka main amp. May kuhan siya. May tama yung ano niya. Parts. Nagda-divert yung ano. Yan, ito yung pinaka problema niya. Nagda-divert yung naugong na lang siya. Palagay ko yung palagay ko I C siya. I C yung ano problema nito. Ah, dahil ki, ano kinalawang na rin yung mga paa pala. Kalawang na lahat ng ano. You know, green na. Green, green na yung mga ibig sabihin nagkakorosyon. Yan, may magkaroon ng problema pag mga ganyan. Pero yung ay hawakan ko kung uminit yung ano niya. Yung pinaka I C. Bunutin ko lang. I-ano ko lang. I-discharge. Be.
Uminit. Mm. I C to. Uminit yung I C. Shortage. Shortage yung ano ito. Mayroong may problema na ayan na nga yung mga may kalawang. Kung tagal na ito naka-stock doon, di na naharap. Yan yung ano niya guys. Mainboard sa cassette controller. Tapos ito na sa iba, yung pinaka tuner niya. Nandyan yung volume, A M, F M, yan ito. Yan, kita nyo antenna na yan. Tapos ito yung sa pinaka tone control kabila. Yan. Tapos cassette uh, mechanism. Yan. Reverse, play, record, forward, reverse, pause, dual ano siya, you know, auto reverse. Dahil dalawa yung ano niya. Ito yung para sa isa. Yan, motor para sa isa. Kabilang cassette, side A, side B. Yan o. Alam na alam ko pa to nung araw. Inano pa ng ballpen yung cassette tape. <laughs> Ito ang dito ang may problema yan. Main amp. Naugong na lang. Pero kung switch naman, pero marami na siguro problema to. Dahil sa ano, hmm, puro kalawang na. Maganda din ma-check yung, pero buo man yung mga buo yung ano. Yun na nga lang kala, kalawangin. Hanggang dito lang guys. Linisin ko lang muna yan. Pwede ko to dalhin, ano lang, pisa lang. Dalhin ko sa paggawaan. Kaya pa i-restore to. Yung, yung speaker din yan, ayusin ko yan. Umanga, um, humiwalay lang yan. Dahil siguro nung gumagana pa, hinataw ng hinataw.
Hanggang dito na guys, pasilip sa old karaoke. Thank you for watching. God bless everyone. Bye bye.